Hi! So, for today's video mga kasundang, mag-unpacking po tayo kasi naay nagabot nga package. Chares package. <laughs> Gikan sa kuan, Bulacan. Taga Bulacan ang tagiya ani. Salamat sa imong pagsalig, sir, kay sa Tagalog, no, thank you po kasi nagtiwala po kayo sa Agusan Bolo Case na kami po ang magre-restore ng iyong blade po, sir. Salamat po ulit, sir. Rico de la Cruz. Salamat po sa pagtiwala sa Agusan Bolo Case. Pinadala mo ito dito sa amin kahit malayo po kami. So ako ay mag-unpacking po. Unboxing, kung unboxing yung box, ito, maliit lang man to, so unpacking. <laughs> So unpack, unboxing. Ganyan. So, saan ko to pwede ma-open?
Rekomenda ko ito sa
Tapos ngayong araw, ngayon din po ako magpapadala ng mga orders. Yung mga old orders po, ngayon ko po yun ipapadala. Pero bago ko po ipapadala, mag-unpacking po muna ako. Para po makita ni Sir De La Cruz na andito na po yung blades niya. Maraming salamat po talaga kasi kahit po napakalayo na po namin, may nagtitiwala din po sa amin. Akala ko po talaga na walang mag-ano sa amin kasi napakalayo namin. Baka sabihin ng iba, mga scammer yan, ganyan, ganyan. O, diba? Hindi ko to sisirain, itong cellophane. Magamit po ko po ito. Pangbalot. Magamit to. Kaya hindi ko to sisirain, mga kasundang. Sayang naman po. Gusto ko nga bumili nito, itong, ano to, bubble wrap? Bubble wrap ba to tawag? Gusto ko bumili nito, mga kasundang, para pag mag-deliver ng mga ganito, mga orders, dito na lang ibabalot para hindi naman masira yung mga orders natin. Maganda kasi siya kasi nagbabubbles, di ba? Napaka-safety ng orders po. So, ito na! Tingnan natin yung blades ni sir.
Galing ano, galing Manila. <laughs> May pa ang sundang may pa ang sundang. Naabot nag Manila, kami taon wa pag yun taon. Unsay naong sa Manila, guys? Cartoon man ni sa LBC. May pang LBC kay sila'y magputos. So ito na. Di ba? Daming putos. <laughs> Putos number 1, putos number 3. Oh, number 2, putos number 3. Ang dami talaga. Para iwas ano ba? Iwas masira ang mga blades. Hindi natin sisirain ang cellophane kasi magagamit pa natin to. Okay. Blade number 1. So, ito munang number 1. Blade number 1. Naka-bubble wrap siya mga kasundang. Naka-bubble wrap. Ah, ganituhin lang pala siya. Oh, blade number 1. Hindi ko alam kung anong tawag nito. Oh, blade number 1 mga kasundang. Makapal po siya. So, ang gusto ni Sir De La Cruz, ano, pagawan niya ng handle tapos scabbard. Yan. Gusto niya mabago daw, yung maganda, yung bagay sa blade niya. So, kami na po ang bahala kung ano ang blade na bagay sa kanya o ano, handle na bagay sa kanya. O, yan, na, blade number 1. So, number 2. Proceed tayo sa blade number 2. Ito, blade number 2. Ito siya. O, diba? So, ano siya, no? Malapad siya, malapad. O. Hindi ko rin po alam kung anong blade tawag nito. O. Yan. Palagyan po niya ng handle pa rin, tapos scabbard. So, kami na bahala ha. Kami na po bahala kung ipapakita ko sa inyo kapag matapos na siya kung ano, kung ipapasuggest ko sa inyo kung nabagay ba yung ginawa namin sa blade ni Sir. Oh. Yan. Salamat sa pagtiwala, Sir. So, proceed na tayo sa number 3 na blade. Kasi tatlong blade itong pinadala ni Sir. Tatlong blade po.
So, ito din. Naku, napakakapal nito, oh. Makapal masyado. Oh. Tas mabigat. Mabigat siya mga kasundang. Oh. Siguro, pangtadtad siguro to ng karne. No? Pangtadtad ng karne. So, kami na din po bahala sa handle niya. Tapos sa scabbard din po. So, salamat Sir De La Cruz sa pagtiwala sa amin, sa Agusan Bolo Case. Kami na po bahala nito, sir, itong blade mo. Pagagandahin po namin to mga kasundang. Pagagandahin po namin tong blade ni Sir De La Cruz from Bulacan. Salamat po sa pagtiwala, sir. Yan po. So, sa susunod po, mga next week siguro, or yan, ipapakita ko sa inyo ang finished product niya. So, yan po. So, tapos na. Salamat, sir. Tapos, magpapadala po ako ng ano ngayon, orders. Ito po. Yan, tapos na. Yung mga old orders, salamat. Kasi kahit po nagagalit na kayo, na natagalan yung orders ninyo, ay naging okay pa rin kayo na nakita ninyo yung finished product ng gawa namin. <laughs> So, ito siya, no? Niglagyan namin siya ng Agusan Bolo Case para hindi nyo kami makalimutan. Yung Agusan Bolo Case, napakatagal magawa, ah. Ganyan, ganyan. <laughs> O, yan po, Agusan Bolo Case, yan. Carabao horn po ito, mga kasundang. Carabao horn. Napaka, ano po, napaka, sa tawagan ng kwan? Anang, nawala yung ano ko, mindset ba, mindset. <laughs> So, yan po, Carabao horn. Oh. Yan. Tapos, simple design po yung ano niya, handle. O, yung scabbard niya. Tapos, lagayan ng PC. O, yan po. So, ito, Godzilla type. Yan, Godzilla. Godzilla type. Ang nagustuhan ko po nito mga kasundang, ang naganahan ako ani no, magbisaya na lang siguro ko no kay maglisod tag Tagalog. So kani siya akong naganahan sa amo ang kahoy tungod kay naay pa-design-design nga white. O di ba? Gwapa man gud siya basta naay white nga color. O mga style style. So gibutangan gyapon namo Agusan Bolo Case. Yan, abali di ay. O, Agusan Bolo Case, ganyan. Para dili mi ninyo makalimtan. At least kanang makita ninyo yung sundang, sus mao gyud sila to pinakadugay mahuman og kuan ba, dili magbalo mag-update. <laughs> O di ba, mag-ana dayon mo sa amo ah. Mao na makita dayon ninyo nga mao ni siya Agusan Bolo Case. So mao ni butanganan og handle, o di ba? So mao ni siya Agusan Godzilla type. Ito pala yung blade niya, hindi ko napakita. Ito.
May style yung blade niya, mga kasundang. Yan. Nilagyan na to ng ano, nakita nyo yan, parang puti ang kulay. Kasi nilagyan niya ng ano, kasi tawag, sa gibutangan ani gani? Sa pangalan ng gibutangan ani? Oh, metal polish. Oh, metal polish para dili magkuan, magtaya. So mo ni siya, no. Deliver, oh, shipment number 2. Di na ako mag-mention og name, no. So, shipment number 3. Godzilla type gihapon. So, nagyapon siya pa kuan, pa white white sa kahoy. Gwapa gid siya tanawon kay naay puti-puti sa kahoy. So, nagyapon siya Agusan Bolo case. So, mo na yahang kuan niya, yahang style sa blade, mo ni siya. Nagyapon style yahang blade. Oh, mo na siya. Oh, sinuwak. Aw, sinuwak kuan si pangalan ani. Agusan type. So, shipment number 4. Oh, mas kani ang gwapo nga kahoy, mga kasundang. Kay od ba gwapa kay siya, na pa white white ang color. Nya mo na yahang handle. Na siya pamata, na siya ilong. Oh, mura siyag nakabang. <laughs> So mo na siya, Agusan Bolo case gyapon ang front, ang back. Oh, mo na siya. Yahang blade. Money. O, di ba? Mo na yahang blade. Wow. Shipment number 5. Number 5, Dragon Style. So, mo ni siya, Dragon Style. Gibutangan gyapon ni siya og Agusan Bolo case sa likod.
Mama.
Oh.
Mom.
<laughs> Aroy. <laughs> Oh, des ang iyahang likod sa dragon ay kuan.
Hello.
Tas oh, mo ni. Oh, masamad ka. Oh, mo ni siya. Sinuwak. Oh.
Mom. Mama. Mama. Mom. Mama.
Oh, taga tong taga Butuan, oh, taga sa to, tong taga aha, taga ato si Sir oy.
Mom. Mom.
Tong pulis Shane Maghuyop, taga ato, taga aha kay kasi Mindanao raman gyapon to siya. So mo ni yaha Dragon Style. Mo ni. Nagyapoy Agusan Bolo case, sir. Kay para dali minimo ma dili minimo malimtan ba. <laughs> Makita nimo ang imuhang sundang, moingon siya nga ay mo gyud ni pinakadugay maghuman nga kuan. Mga unsa ni, mangbuhatay sa sundang. <laughs> Di ba, sir? Mo na siya, sir. Oh. Oh, dragon, dragon, money na PCan. So mo na iyang style. Mo ni mong blade, sir. So kani dai iyang blade, no, mo nang ingon ani kay siya may mismo nagpa-customize nga ingon ani daw ang blade. Oh, ingon ana siya na ay pa curve curve gamay. So mo na iyang blade.
Di gyud mi nimo malimtan ani sir kay naay nakabutang nga Agusan Bolo Case sa likod. So mao ra to siya. Ay mga kasundang, naa day mi available isa ka buok na oh. Nami available isa ka buok. Godzilla type available ni siya. Mao ra pud ni isa ka buok. Pamay na lang ko ani ano, 18 inches ni siya guys. 18 inches ang blade. Nara siya oh. Sinuwak, sinuwak style. Sinuwak type ang iyahang blade. Kompleto na siya, ready to ship na ni siya mga kasundang. 3K na lang, hatag na lang ako ni sa inyo og 3,000.
Joy, joy.
Oh, mo ni siya oh. Kompleto na ni, ready to shipping na ni. Free shipping 3K po. Pamay na lang ko ani. Kani. Ready to ship na ni siya. Pabutangan lang nako ni Dria og Agusan Bolo Case gyapon para dili mi ninyo malimtan. <laughs> So mo na siya no, pamain 3,000 na lang, free shipping. So salamat, maora to. So karon ako magkuano, magputos ako na ning putson. Kana putson na nako ni tanan. So kani dai sir, salamat sa imuhang pagsalig sa amoa, Sir De La Cruz. Ako na ning ipatrabaho karon sa maker. So maora to siya. Bye.